Ito na po yung pinagawa ko, mga idol. Tapos na po. Ayan na. Ito na po yun. Ayan. Tapos na pong gawin. Yan po yan, oh. Natapos din gawin. Ngayon po ay kami naman ay paalis. Ihahatid ko po yung manggagawa ko. Yung aking kapatid at pamangkin. Kami po ngayon ay aalis na, mga idol. Tapos na po ay mga pinagawa ko. Ayan. Tayo na, alis na tayo. Bargain po dito. Yan. Daming sinampay ay. Okay, okay. Yan, lalayas na po kami, oh. Ihahatid ko na itong aking pamangkin at kapatid.
Back to Lopez.
Back to Lopez na po kami, mga idol. Ito po yung aking mga pininturahan, oh. Ganda, oh.